Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa operasyon o hinuhukay ng ating ka-TH kung saan sila ay umabot sa lalim na 22 feet o 22 talampakan. Bago natin ito umpisahan, nais ko lamang na linawin na ako ay walang ideya sa kanilang naging basihang marka sa ibabaw ng lupa kung bakit nila sinimulan ang kanilang naturang operasyon na ito. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, sila ay nag-umpisa sa kanilang paghuhukay kung saan ang unang layer na kanilang naengkwentro ay may halong kulay itim at brown na uri ng lupa. Masasabi kong ito ay disturbed soil kung saan ay isang magandang senyales na may gumalaw sa lugar na ito noon. Pagdating sa lalim na 4 feet o 4 na talampakan, meron silang nadatnang basag na piraso ng semento. Ito daw ay nasa 7 piraso at kasing laki ng kamao. Masasabi kong ito ang kauna-unahang buried marker o nakabaong marka. At kung ito ang kauna-unahang buried marker, ito ay karaniwang nagpapahiwatig na tama ang lugar na ating inumpisahang hinukay. Pero makakatulong na rin sana kung sinuri natin ang pagkakaayos ng mga sementong ito at maging ang hugis ng mga ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, sa lalim naman na 6 to 8 feet ay meron silang naengkwentrong mga graba. Kung maayos ang pagkasalansan ng mga grabang ito, masasabi ko na ito ay isa na namang layer kung saan ay isang indikasyon na nananatiling tama ang lugar na ating hinuhukay.
Ang sumunod na layer ay isa daw itong flooring o isang makapal na simento. Ang kapal nito ay nasa 2 feet o 2 talampakan at meron daw itong halong mga shells. Masasabi kong ito ay isang harang na sadyang nilagay ng mga sundalong Hapon. Sadyang marami talaga sa mga baguhan ang sumusuko sa kanilang paghuhukay, lalo na kung ang kanilang naengkwentro ay isang makapal na simento. Hindi sumuko ang ating ka-TH at ang kanyang kasamahan kung saan ay nagawa nilang basagin ang sementong harang. Ngunit nang kanilang maabot ang lalim na 15 to 16 feet, meron na naman itong sementong harang. Ngunit ang kakaiba dito ay meron daw laman ang gitnang bahagi nito kung saan ay makintab na buhangin. Aabot daw ng 16 liters ang laman nito. Ang masasabi ko sa makintab na buhangin ito ay maaaring ito ay unprocessed gold o hindi pa naprosesong uri ng ginto. At posible na rin na ito na mismo ang deposito. Ipinagpatuloy ng ating ka-TH at ang kanyang kasamahan ang kanilang paghukay at sa lalim na 18 to 19 feet ay meron silang nadatnang dalawang piraso ng semento o corals. At ang nakakapagtaka dito ay meron silang timbang na 2 kilo ang bawat isa. Dahil sa mabigat na timbang ng dalawang bagay na ito, maaaring may nilalaman ang mga itong ginto. Kaya para ito ay ating makumpirma, kailangan lamang natin itong basagin. Sa lalim naman na 19 to 20 feet, meron ulit silang naengkwentro na isang nakataob na taklobo. At sa ilalim nito ay parang may nakadikit na semento kung saan ay meron daw itong maraming guhit o nakaukit na marka. Ang masasabi ko naman dito ay may kahulugan ang mga nakaukit na marka sa ilalim ng nakataob na taklobo. Pero mababasa ko lamang ang kahulugan nito kung makikita ko ang aktwal na nakaukit na mga marka. Ang huli ay ang lalim na 22 feet o 22 talampakan kung saan ay meron silang nadatnang tatlong mga bato na nakatrianggulong ayos. At ang higit na nakakapagtaka sa tatlong mga batong ito ay ang kanilang napakabigat na timbang. Ayon sa ating ka-TH, ang timbang nito ay umaabot ng 50 kilos o 50 kilo ang bawat isa.
Base sa timbang ng mga batong ito, masasabi ko na maaaring may nilalaman ang mga ito. Ang katanungan ng ating ka-TH dito ay kung gaano pa kalalim ang nakabaong deposito at kung anong mga marka ang maaari nilang maengkwentro. Ang tatlong bato na nakatrianggulo ang kanilang ayos ay nagpapahiwatig ito na kailangan nating suriin o hukayin ang tatlong sulok nito bago natin ituloy ang paghukay sa ilalim nito. Kapag malapit na tayo sa kinalalagyan ng deposito, asahan natin na ang markang maaari nating maengkwentro ay isang babala na may nakaabang na patibong. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Yeshas Vlog, Rocky Hunter, Frederick Samura ng Cagayan de Oro City, Melvin Degamo, Andy Bukayaw, Grace Disales. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.